Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcela Manimtim. Ngayon ay may sampu. Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcela Manimtim. Ngayon ay may sampung tips para dumami ang pera na hindi mo nalalaman. Number one, tama man mindset. Kailangan maging tama yung mindset natin. At hindi tayo pa iba-iba, bukas mag-ipon, ngayon mag-iipon. Ay, ito itatabi ko nito. Kailangan diretso yung man-, mindset natin na mag, mag-iipon tayo or magtatrabaho tayo. Kailangan diretso. Hindi yung, ah, magtatrabaho ngayon, bukas hindi. Magtatrabaho ngayon, bukas hindi. Hindi diretso yung mindset. Kailangan maging tama yung mindset. Number one yun. Number two, number two, long term ang isip at slow ipon. Kailangan tatagan natin yung ating pag-iisip. Huwag na, hindi tayo maiinip. Ah, kailangan yung, yung kaunting ipon natin, kailangan maging importante sa atin. Dahil once na tayo nag, nainip at inilag, inilagak natin ito sa malaking kita, yung pera natin, yung s-, bagkos mawawala to. Di bale kung may extra tayo, halimbawa, ah, may, may ipon ka na, may, may, may pang ano ka pa, pang negosyo ka pa, pwede yon. Pero kung yung lahat ng pera mo ilalagak mo, gusto mo lang talaga agad-agad dumami, kailangan hindi natin gawin nun. Number three, number three, do not move your goal. Yung halimbawa ng bata ka, ah, gusto mo yung gusto mo yung makabili ka ng, ng lupa, ng bahay, ah, gusto mong, ah, mak-, makapag-aral, kung tayo ay mga teenager pa. Pero nag-iba yung goal natin nung kumita na tayo, na kumita na tayo at hindi na tayo nag-aral. Kasi kumita na tayo eh, nakontento na tayo. Huwag niyong iano yung hanggat may pagkakataon kayong mag-aral, mag-aral kayo, then diretso niyo lang yung goal niyo hanggang sa kumita kayo after ng inyong aral. Huwag kayong maiinip, laging huwag kayong mag-iiba ng goal niyo sa buhay. Kung halimbawang dati, katulad ko, pangarap ko ng may lupa, may bahay, hindi ako nagpapalit ng goal. Kaya, kailangan diretso lang yung goal nyo. Four, number four, laging mas mataas ang kita dun sa gastos mo. Hindi yung kumita ka, yung lahat ng kita mo, gumastos ka, tapos uutang ka pa kasi may inaantay ka pa ulit sweldo. Hindi, ano yun, mali. Kasi once na ikaw gumastos, Aantayin mo na yung kita mo, gagastos ka na naman. Kailangan laging ilagay mo sa sarili mo, may tabi kang pera na ipon. Hindi mo talaga, titiisin mo yun, hindi mo gagastusin. Ito yung number four. Number, number five, huwag maiinggit. Ano yung huwag maiinggit? Halimbawa, ah, syempre kumikita tayo ng thirty mil, halimbawa thirty mil. Tapos yung kapitbahay natin, mas malaki yung kinikita sa atin. Eh, bumibili siya. Ay, gusto mo rin bumili nun. Sa bagay, ako may susweldo pa rin. Yun, once na inatake ka ng inggit, maubusan ka. Kailangan ilalagay mo sa tama ang iyong sarili. Huwag na huwag ka mainggit. Hayaan mo sila, hayaan mo sila bumili ng bumili. Mapera sila, di ba? Hayaan mo sila. Huwag, huwag na huwag mong iba, ipapantay ang sarili mo sa ibang tao. Dahil siguradong maghihirap ka. Number six, tipid muna sa una. Yun nga, ah, kailangan magtipid tayo. Ah, yung, siyempre, wag naman sa pagkain, magtipid tayo yung hindi natin kailangan gamit. Halimbawa, ah, bagong damit, magpapasko, magpipiesta, or gasgas ng damit. O, tiisin mo muna, isuot mo muna yan, hayaan mo muna. Total naman na isusuot pa, di ba? Ah, mga ganong tipo. Kaya kaila-, tipid muna. Number seven, bilhin ang naaayon sa estado mo. Ano bang ibig sabihin? Halimbawa, teacher ka, kailangan mo yung gamit na yan, yung gamit na yan. Siyempre, yun ang bibilhin mo, yung kailangan mo lang. Halimbawa, kami mga nasa bahay lang ng mga mga nanay, kailangan ba ba namin magagandang damit? Andito lang naman kami sa bahay. Siyempre, halimbawang mag-aanak lang sa binyag, ganun lang yung bibilhin. Hindi yung, ayan, magpapasexy ako, mag, kung ano-anong iaano ko sa akin. Kailangan bilhin lang yun na aayon sa estado mo. Pero kung ikaw naman mapera, mapera mo yung asawa mo, okay, bilhin mo. Kahit anong gustong bilhin mo, basta kaya bilhin na ayon sa estado mo. Kind, maging kind tayo, humble, at maawain. Kaya, lagi nating, lagi pa rin nakabase sa ugali ng tao. Kasi kung ikay mabait, ah, ma-, marunong ka makisama, ah, magandang pakikitungo din sa iyo. Maging, at ikaw ay humble, yun, maging, mag-, ma-, maganda rin ang pakikitungo. Maawain ka, magiging, magiging, magiging ang mga tao, magiging maganda ang pakikitungo sa iyo. Kahit na may, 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 may taong ayaw sa iyo, pero may nakakakilala sa iyo, kind ka, humble, at maunawain. Tama na yun.
Dapat alam mo ang tama na. Ay yung halimbawang, um, bibilhin kang nito, kailangan hindi kayong bili ng bili. Ano, long term to, patagalan to, patatagan. Kaya pero kailangan kung gusto mo ng, ng ano yung bili doon, bili diyan, kailangan dagdagan mo yung skill mo para mas malaki ang kita mo. Kailangan, um, mag-aral ka pa, mag-aral hanggang, o dati, halimbawa ganito, encoder ka, o mag-aral ka, maging programmer ka. Pag naging programmer ka, ayun, mas malaki yung kita mo. Or di kaya, uh, ikaw ay magpapanday, labor ka, mag-aral ka, pag-aaralan mo hanggang sa maging ikaw na ang mismo ang, ang manager ng inyong samahan. Mas malaki yung kita. Ibig sabihin, dagdagan nyo yung skill para madagdagan yung pera nyo. Thank you for watching. At sana po may natutunan kayo kahit papano. This is Marcela Manimtim. Bye!